Inilibing na ang binatilyong si Jemboy Baltazar sa Caloocan. Umaasa ang pamilya ng biktima na hindi dito kasamang maililibing ang mga kasalanan ng mga pulis-Navotas na bumaril kay Jemboy.
Nagkataon pang araw ng libing niya ay parehong araw din kung kailan pinatay si Kian delos Santos na gaya ni Jemboy ay napagkamalan din at napatay ng mga pulis. Live mula sa Caloocan, nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang. Justine, anong sitwasyon dyan sa mga oras na ito?
Julius at Cheryl, mula Navotas ay naglakad ang pamilya ni Jemboy Baltazar papunta dito sa La Loma Cemetery para ihatid siya sa kanyang huling hantungan. Pinatugtog ang mga paboritong kanta ng binata para hanggang sa dulo ay maalala nilang buhay sa kanilang mga puso si Jemboy. Eksaktong 2 linggo matapos mapagkamalang murder suspect at mapatay ng mga pulis-Navotas, inihatid na kanina sa kanyang huling hantungan ang 17 anyos na si Jemboy Baltazar. Bumuhos ang emosyon lalo na ng kanyang mga magulang at kapatid. Kasabay ng paglibing kay Jemboy sa La Loma Cemetery, umaasa ang pamilya Baltazar na hindi nito kasamang maililibing ang katotohanan sa pagkamatay ng kanilang bunso. Nakasuot sila ng kulay puting t-shirt kung saan may nakalagay na Justice for Jemboy. Bago ang libing, nagdaos ng misa sa San Lorenzo Ruiz Parish sa Navotas para basbasan ang mga labi ni Jemboy. Doon, nanawagan ng hustisya maging ang paring nagmisa, lalo't nagkataong ngayong araw ng libing ni Jemboy ay eksaktong ika-6 na anibersaryo ng kaedad niyang si Kian delos Santos na pinatay rin ng mga pulis noon dahil din sa mistaken identity.
Mga kapatid na pulis, hindi kayo ang batas. Mga alagad lang kayo ng batas.
Naging emosyonal sa misa ang pamilya at malalapit na kaibigan ni Jemboy. Dumalo rin sa misa ang kasisibak lang na hepe ng Navotas Police na si Colonel Alan Umipig. Kinamayan niya at saglit na kinausap ang nanay ni Jemboy at mga kaanak nito. Hindi na siya nagbigay ng pahayag. Julius at Cheryl, matapos ilibing itong si Jemboy ay umuwi na yung kanyang pamilya at tumanggi nang magbigay ng pahayag. Pero kanina sa misa ay nagpasalamat ang nanay ni Jemboy sa lahat ng mga tumutulong sa kanilang pamilya na makamit ang hustisya. Kwento pa ni Nanay Rodaliza, humingi ng tawad kahapon yung mga pulis, yung 6 na mga pulis na sangkot sa pagkamatay ng kanyang anak. Pero sa pagbasa niya raw sa kanilang mga mukha ay hindi naman daw taos-puso yung kanilang paghingi ng tawad. Kaya naman ang hiling ni Nanay Rodaliza ay makonsensya na ang mga ito. Julius at Cheryl?
Maraming salamat, Justinne Punsalang.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.